Marami ang nagulat nang pumanaw ang anak ng aktres na si Janna Dominguez. Ito ay si Isabel, 20 years old. Ayon sa mga netizen, nalulungkot sila sa nangyaring ito at tila nagtanong din kung ano daw kaya ang nangyari at biglang namatay ang dalagang anak. Kaya naman sa kanyang Instagram ay kinuwento ni Janna ang totoong nangyari. Ayon sa kanya, "For those who are asking, our daughter passed away because of a sudden heart failure and lung infection. Sa sobrang ayaw niya nakakaabala ng ibang tao, hindi niya sinabi sa amin mga nararamdaman niya. Nagpa-check up siya the day before and doctor gave her meds na kaya iniisip namin okay na. Then bigla nilang ganun. She was at her condo in Manila when she suddenly had a hard time breathing, kasama niya Yaya at Ate Lynn that time. Ate Lynn called us kaya dumiretso na kami agad ng Manila, pero wala, after multiple attempts to revive her, wala na talaga. God called her back home na. We love you, our Chabilit, so much." Samantala, isa rin sa tila naapektuhan sa pagpanaw ni Isabel ay ang aktres na si Iwa Moto na ayon sa kanya ay itinuring niyang stepdaughter at siya nga ang unang naging mommy nito. Ayon sa mga netizen, malungkot pero kinakailangan na tanggapin ang ganitong mga pangyayari. Ilang mga photos naman ang ipinakita ni Iwa Moto noong bata pa si Isabel. Narito ang kanyang pagbibigay ng mensahe at pakikiramay sa naiwan ni Isabel.